Yes, alright. Good morning, mga idol. Welcome back po sa ating YouTube channel. This is Oragon Vibes. And kung hindi pa kayo nagsusubscribe, please subscribe Oragon Vibes and hit the notification bell para updated po kayo lagi sa mga bagong videos na i-upload po ni Oragon Vibes. Ano? And this is Papa Renz, mga idol. And for today's video, guys, mai-share lang po ako sa inyo na isang herbal medicines po, ano? So, hindi lang po siya isa basta herbal medicines, and isa rin po siyang prutas, mga idol, ano? And ang puno na ito, guys, or halaman na ito ay isang napakamabisang gamot dahil lahat po ng puno nito or dahon, balat, bunga ay pwede po ninyong ipanggamot, guys, ito sa iba't ibang uri ng sakit, guys, or karamdaman sa ating mga katawan. And ito rin pong puno na ito ay isang anti-cancer, guys, ano? Ano-ano pang mga iba't ibang sakit. Kaya subscribe niyo po yung ating YouTube channel para updated po kayo sa mga videos po na i-upload ko about sa mga herbal medicines, guys, ano? Sa mga herbal na nasa paligid lang po ng ating bahay. At sa mga nasa gubat-gubat lang na hindi na po ninyo bibilihin. So, ito po ay napakabisa po, mga idol, ano? So, kaya subscribe niyo po yung ating YouTube channel na si Oragon Vibes. At marami po kayong matututunan sa mga i-share ko po ng mga herbal medicines, guys. So, dito po, guys, itong katabi kong puno ngayon ay ito po ay ang puno ng bayabas, guys, ano? So, karaniwan na po natin itong nakikita. And kapag maraming bunga, so kinukuha po natin yung bunga, guys. So, ang bunga po nito, guys, ay napakaraming benefits and full of vitamin C. So, kung may mga sipon kayo, ubo, or kung ano pa man na kailangan ng vitamin, so kailangan nyo po i-take ang bunga ng bayabas, guys, kasi ito na yung hindi nyo na bibilhin or nakatipid pa kayo. So guys, ang bunga po ng bayabas ay mayaman po sa vitamin C, guys. So ito po, papakita ko sa inyo kung paano ito kainin, guys, ano. Kuha tayo ng bunga. So itong bayabas na ito, guys, ay nasa likod bahay lang po namin. So marami po kaming prutas dito na may mga herbal medicines, guys, ano. So ito po yung bunga ng bayabas, guys. So ugaliin po natin kumain ito kasi ito po yung napaka-importanteng prutas na kailangan kinakain natin araw-araw kasi Full of vitamin C po siya mga idol. So yung bunga po ng bayabas guys, kapag kakainin niyo po, wag niyo pong kakainin yung buto guys, ano, kasi wala namang vitamins yung buto, wala kayong makukuha. Siguro kung meron mang vitamin C na may ang buto nito, siguro konti lang. Pero ang pinakamaraming vitamin C po nito, maraming benefits ay yung balat guys, ano? Yung balat ng bayabas, yung balat ng prutas ng bayabas. So yun po yung kakainin nyo. So kung may mga sugat po kayo na hindi gumagaling, so nakakatulong po ang bunga ng bayabas, yung hinog guys, ano. So pero mas mabisa daw guys yung pulang bayabas, yung pula yung laman o yung nagrurusas-rusas yung laman kasi mas marami talaga siyang vitamin C. So ito guys, titingnan natin kung pula yung balat nito. Try natin kainin kasi masarap ito. Ano guys, napakasarap po ng bayabas dito sa, sorry. Napakasarap po ng bayabas dito sa amin guys, ano. So ayan, ang lambot ng balat niya. So napakatamis. So mga idol, kapag kakain po kayo ng bunga ng bayabas, so kailangan yung ganito pa yung kulay niya, ano. So nagi-green pa para talagang full of vitamin C. So kapag yung madilaw na kasi guys, oh, pag madilaw na yung bayabas, so marami na siyang ano, minsan may uod na siya sa loob, inuuod na kasi pag malambot na yung balat niya, sobrang dilaw. Makakapasok na yung mga uod guys, ano. So kapag ganitong kulay, so manibalang pa lang, so napakasarap po niya and juicy. And wala pa siyang uod guys. So ang balat po ng prutas na bayabas, yung balat ng bunga niya, so marami po siyang benefits na binibigay po sa ating katawan. And katulad ng, yun nga, ng vitamin C. So pinapagaling po yun ating mga sugat. And kung may sipon po tayo, may ubo, so napakabisa po nito para pagalingin po yung ating mga sakit sa ating katawan guys, ano. So galingan po ninyo kumain ng prutas, lalo ng prutas ng bunga ng bayabas guys, ano. So napakalaking tulong po nito sa ating katawan kasi marami po siyang health benefits na binibigay po sa atin. Then sa sunod guys na video, ang i-share ko po sa inyo ay yung bunga din ng bayabas pero yung bubot o yung maliit pa lang. So meron din po siyang benefits po and may gamot po siya.
Na ipapaliwanag ko po sa inyo sa sunod po nating videos, guys. Ano? Kaya subscribe nyo na po yung ating YouTube channel and hit nyo po yung notification bell para updated po kayo lagi sa mga bagong videos na i-upload ko, guys. So maraming thank you, mga idol, and pakishare po ng ating videos. And thank you so much. Bye-bye.
I'm gonna be better, better than you thought. I promise I won't jealous, you don't deserve it all. I'm gonna be better, better than you thought. I promise I won't jealous, you don't deserve it, don't deserve it, don't deserve it, don't deserve it, don't deserve it.